Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Huwag kakalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Huwag kakalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Saan sa Samar? Ako'y taga Siquijor. Okay, malapit lang tayo. Okay. Ano nangyari sa'yo, Eileen? Masakit katawan mo? Ayan, ilan araw na yan?
Isang buwan.
Isang buwan na, kinukulam si Eileen. Gagamutin ni Mang Kepweng. Mang Kepweng ay taga Barangay 14, Caloocan.
Hmm, okey. Oo, 'di ba nakalagay wala dun, oo bawal.
Gagamutin natin ito ay taga Block 5. Caloocan. Block 6, ano, Caloocan, sige. Gagawin mo, Eileen. Pikit, hinga malalim ha. Relax. Huwag kang didilat kahit ano mangyari.
Galing mo.
Sige, pwede doon.
Huwag ka matakot.
Okey lang po.
Paglalaruan natin yung kumukulam sa'yo. Pikit, Eileen. Mahal na Diyos Amang kataas-taasan. Paspasan niyo po na wala mangyari kay Eileen. Bigyan ng liwanag at di masaktan. Gusto lang namin matawag yung nagpapasakit kay Eileen. Mahal na Diyos Ama.
Eto Tita Alma.
Gamitin mo ako instrumento kasangkapan na matawag yung nagpapasakit kay Eileen na pumasok sa kanya.
Kinukulam mo siya.
Aking mga gabay na elemento, lahat ng engkanto, tikbalang, kapre, lamalupa, duwende, tulak niyo na sa katawan ni Eileen, nagpapasakit sa kanya. Mulay sa patumunti, Toto Domini, likum sa likum, Ixolorum, Ujuria, Iseloria, Lista, Taknata, Purnata, Kabanata, Santa, Mater, Di, Akab, Sulman, Akabayo, Eric, Salbala, Santa, Makatnga, Nambirin, Maria Ludia, Misilin, pasok na yung kumukulam kay Eileen. Magandang ano po sa inyo. Bakit kayo nagagalit kay Eileen? Sagot! Bakit kayo nagagalit kay Eileen? Naiinis kayo dyan? Lakasan mo, hindi ko marinig! Anong isang bagay na hindi binigay sa'yo? Nanghingi ng tulong niya anak mo, eh, wala nang pera si Eileen eh. May pera ba si Eileen? Ah? Ano ba hindi naibigay sa inyo? Pera? Ha? Sagot!
O, anong ang tulong? Sige na, anong tulong ba? Ah, hindi ka lumapit sa akin. Sana ako na lang bigay sa'yo ng pera. Yun lang ba explanation? Pag may lumapit sa akin, binibigyan ko kagad. Pa 2,000, 1,000. Walang problema sa akin yun. Binibigyan ko ng tulong. Hindi ka lumapit sa akin. Tapos, kinulam niyo itong mag-ina. Ah. Ako, paglalaruan lang, eh, kinukulam niyo na. Isang buwan na ito, hindi makatulog. O, sige, ganito gawin natin. Ilan kayo gumawa dyan? Kasali ang anak mo ko kanina. Inutusan mo. Dalawa kayo bale. Tatanggalin niyo na. Ah. O sige na, huwag niyo na hintayin magalit ako. Mapatay ako ng mangkukulam. Sama kita. Ha?
Ano yun?
Tanggalin mo. Tanggalin mo na. Gamitin mo kamay mo. Dalawang kamay. Sige na, dalawang kamay gamitin mo. Dalawa, tanggal. Bilisan mo. Ubusin mo yan. Wala kay titira. Ha? Bilisan mo. Ubusin mo lahat. Mula ulo hanggang paa. Ganun. Simula. Dalawang kamay. Mabilis. Bilisan mo. Dalawa na kayo magtanggal.
Umalis ka dyan lang.
Dalawa na kayo magtanggal. Yan po'y kinukulam ng mag-ina. Di lang napagbigyan sa hinihinging tulong. Kinulam na si Eileen. Hindi na natin sasabihin ng pangalan. Mabarangay na naman si Mang Kepweng. Meron pa. Tanggalin mo. Konti lang nilagay mo, papatay mo na to. Alam ko, papatay to. Ba't papatayin na to, di ba? Sagot. Apoy at kuryente, dadali sa mainit na mainit, matutusan pindos ng ah, titigilan nyo na yan. Sagot! Lakasan mo! Titigilan nyo na. Ano nilagay mo kay Eileen? Ano nilagay mo kay Eileen? Buhangin. Mangkukulam ka talaga, lagyan mo ng buhangin. Titigilan mo na to, ha? Maraming buhangin nilagay mo. Nilagyan pa ng langis. Ha? Tubig. Malalaki mo yung tiyan. Tanggalin mo na, tanggalin mo, ha? Tatanggalin mo. O sige, tanggalin mo yan. Wala kang titira. Ubusin mo yan, ubusin mo dito ka banda. Dito ka para kita. Ubusin mo yan, wala ka pang natatanggal. Nililing lang na ako. Ayan po eh, kinukulam ng mag-ina. Hindi lang napagbigyan. Ubusin mo lahat yan, ha? Maawa ka naman dyan. Isang buwan mo na pinahirapan niya, hindi makatulog. Ito po, isang buwan nang hindi makatulog. Pinahihirapan.
Oo. Napadaan lang ako dito. Galing ako kay Rowena Galit. Ito po yung bahay ni Rowena Galit. Hingi rin ako ng tulong. Sa kay Kagawad Rowena. Sa tapat po ng bahay ni Rowena Galit. Shout out pala kay Chairman, kay Efren de la Cruz. Shout out sa'yo, parang Efren. At kay Kagawad Larry. Shout out din sa'yo, parang Larry. Pati na rin kay Kagawad Miklat. Shout out sa'yo, parang Miklat. Pati na rin kay Kagawad Weng. Shout out sa'yo, Kagawad Weng Galit. Pati na rin kay Kagawad Sally Del Prado. Shout out sa inyo. Ayun, salamat. Gagamot lang dito. Shout out sa mga kagawad. Huwag kakalimutan ng mga kagawad na binanggit ko. Hanggang sa pagdating ng eleksyon, makakatulong sa atin yan. O, ubusin mo. Marami pa. Ubusin mo, sinungaling ka. Pag alis ko na ito, titingin ko, papatay mo na diretso yan eh. Hindi mo na ito pagbibigyan pagkakataon, nahuli ka na eh. Pahiya ka na eh. Gusto mo, sabihin ko pa pangalan mo? Ha? Nahiya ka. Sagot. Ba't ka nahiya? Nang kulam ka, nahiya ka. Kahit hindi mo sabihin sa akin pangalan mo, alam ko naman na pangalan mo. Pagulpi kaya kita sa mga kapre. Ah. Marami sila, konti. Ah. Tignan mo, sasampulan kita mga kapre. Bugbugin nyo itong mangkukulam na itong dalawa. Pausukan nyo ng tabako. Yan, painitan ka niyan kaysa pagtulog mo. Tama, mainit, hindi? Ah, nainitan ka na? Sagot mo. Na? Ano sabi mo? Hindi mo na ulitin. Ano, pinainitan ka na dyan? Ha? O, hindi mo na ulitin. Taas ka ng kamay. Ako po, nangangako. Asa pa akong mangkukulam. Hindi ko na ulitin si Eileen. Sabi mo, mangako ka. Lakasan mo, hindi marinig. Hindi mo na kukulamin si Eileen. Sige. O sige, ganito ulitin mo ha. Ako po isang mangkukulam. Hindi ko na kukulamin si Eileen. Sige, ikaw magsalita. Mangako ka. Pangako mo yan. O, talaga. Mamaya, pagkatapos ng gamutan nito, kulamin mo naman ha. Hindi mo na kukulamin.
Hindi mo na pagkakailaman. O sige, nangako ko na. Tanggalin mo na lahat. Ubusin mo lahat yung nilagay mo. Ubusin mo. Wala kayo titira ha. Ubusin mo yan. Yung magkulam. Natatawag kita, gusto mo sabihin ko pangalan mo eh. Ayan po yung kinukulam si Eileen. Taga Block 6. Caloocan, kinukulam. Ginagamot ni Mang Kepweng. Kasi nagpada si Mang Kepweng. Ubusin mo lahat ha. Wala ka. Dalawa na kayo mag-ina magtanggal. Ubusin niyo yan. Pag wala kang pera, sabihin mo sa akin, pag kita ko ta. O, may Gcash number ka, padadalang kita ngayon. Ha? Uy. Ano? Ayaw mo padadalang kitang pera para hindi ka na ano, o. Padalang kita 2,000. Ayaw mo? O, yung mga ginagamot ko eh. Pag mangkukulam, pinadadala ko talaga ng pera eh. Para magkaibigan na lang tayo. Ayaw niya ng Gcash, padadalang ko sana. O, sabihin mo, pag wala na ha. Sigurado ka, wala na. No? Ubusin mo lahat. Saan ka ba naglagay ng buhangin? Sa buong katawan, sa likod. Ah, sa ulo niya, mabigat. Sige, tanggal dalawang kamay, sa ulo ko magtanggal. Para mawala yung kulam. Ubusin mo ha. O may next pa sa inyo sa Taniban. O may next dito. Upo na dito yung susunod gagamutin. Ikaw na, wala. Ayaw mo paggamot. Higit na dito, next. Sabihin mo, pag-ubos na. Wala na. Pwede, gisingin na natin. Ano ko lang, oy, sigurado ka, wala na. O, sige. Alis ka na dyan. Huwag mo patayin ha, hanggang matapos ha. Sige, ito, gigisingin na natin. Tatanungin natin kung natanggal ng kulam. Aileen, magluluto ka pa. Ano naalala mo? Lapit ka kunti para makita mo. Sige. Ano naalala mo? Sagot. Anong ano yun? Marami kang sinabi. Ang dami mo nga sinabi. Wala kang maalala. Anong alin? Nagaganyan ka pa. Alam mo yon? Hindi. Wala siyang maalala. Si Eileen walang maalala. Kinulam. Tumayo ka, Eileen, kung meron pa mabigat sa katawan mo. Galawin mo lahat katawan mo kung meron pa.
Sige, te.
Wala na bang mabigat sa'yo? Masakit? Wala rin? Tanggal na. Hindi ako nagpaggamot sa'yo. Ang Diyos Ama, instrumento lang ako. Sabay ka sa akin, magpasalamat tayo sa Kanya. Mahal na Diyos Ama, salamat po sa pagpapagaling niyo sa akin. Amen? Amen? Amen. Kamay, okay na. Sabi mo, magaling na ako. Sabi mo, lakasan mo.
Magaling na ako.
Ayan, natanggal ba yung sakit mo? Hindi, natanggal naman. Salamat po sa mga manonood ng Mang Kepweng. Kung gusto niya ako makita, dito niya ako matatagpuan sa Caloocan, sa Barangay 14. Dito sa gilid ng Orca, Tanigi, malapit sa City Jail. Anak, tanong niya lang, Mang Kepweng ng Caloocan o Boss Bimbo, kung gusto niya ako makita. Makikita niyo na, si Mang Kepweng ng Caloocan, ng gamot dito sa Black Sea. Sa tapat ng bahay ni Kagawad Weng. Dito yung bahay ni Kagawad Weng. Dito kami, sa tapat ng bahay ni Kagawad Weng Galit. Naggamutan kami sa tapat ng bahay niya. Eh, taga rito ka ba? Dito ka umuwi. Ay, dito ko umuwi ito. O, dito naman, sabi man. O, ayan.
Tita po.
O. Dito, ayan. Ayan, okay. Kami po yung magpapaalam na. Tapos na ang aming gamutan. Dito ka raw. Tapos na ang aming gamutan. Nagamot na si Eileen. Ay, Eileen, sabi mo kung natanggalin sakit mo, hindi.
Natanggal na.
O, sabi mo, totoo ba hindi? Natanggal? O, totoo ba yung sapi? Hindi. Iba kasi nagko-comment eh. Kasagwat ko rin yung mga sinasapian eh. Kasagwat ba kita?
Hindi ko nga po kayo kilala eh.
Hindi ko to kilala at hindi niya rin alam ang nasapian siya. Ganyan lang po, kalupit ang pagpasapi. Pumikit lang kayo, huwag kayo matakot. Pag nagkamali, St. Peter, pag hindi makabalik, o natin, pilihan niyo na yung dalawa. Maraming salamat po, hanggang dito na lang. Tinatakot ko lang kayo. Pero hindi totoo yung St. Peter sa kanate. Makakabalik kayo. Huwag kayong matakot, pumikit lang kayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po. Okay, sige.